Hindi pa nga natuto ay gusto agad kumambyo ng isang to.
Gago!
Naglakad lang ng mag-isa si ate sa palengke, nagpataasan agad ng presyo ang mga lalaki.
But not so close. Move, brother, move. I don't like this.
Itong isa ay halatang matagal nang di nakakain ng espesyal na karne.
Hapana. Hapana, brother. Brother, hapana. I told you hapana. I told you hapana. Stop it. Stop it. I tell you stop it. I tell you stop it. Go away.
Diyan ka lang. Huwag ka lalapit sa akin. Sabi diyan ka lang eh.
Tuwang-tuwa ang may sakit sa kanyang sinapit.
Patay! Yari!
Nalaman rin ang dahilan kung bakit pabalik-balik sa parlor tong hunghang.
Oh my God! Wow!
Tutuwid ang mga buhok sa katawan. Kung ano man ang nangyari sa damuhan sa pagitan ni Bugard at Mang Kadyo, ay sa kanila na lang yon. Well, kung trip mo ang ganitong mga pakulo ay mag-subscribe na sa channel para updated ka sa mga bago kong video. Okay, let's do this!
Unsay pinakalami sa kalibutan? Lalaki!
Sabi nga ng karamihan, ang araw ng kasal ay ang pinakamasayang yugto ng buhay ng isang tao. Pero bakit ramdam ko ang takot ng isang to? At least, ang cellphone ay latest.
Salamat, Shopee!
Why are you crying?
This music.
What is the song?
Spider-Man music.
Pagkagising pa lang sa umaga ay mainit na ang sampalan ng pagmamahal ng dalawang nilalang.
Bangon. Uy, natuog. Baho kang tae. Baho. Ay, baho. Baho. Baho kang tae.
Gusto lang naman magpakabusog ni Kuya eh, ba't nadamay pa?
Oh shit, not good.
Putang ina mo, putang ina mo.
Well, masaya pa rin talaga kapag may kasama.
Oh no, no.
I think you're very cute. Put your number in my phone and we can make babies.
Gamit ang translator ay naging posible ang harutan. At mukhang may makaka-inside out pa sa dayuhan.
Damn, boy!
Oh, <laughs> oh, your wife. Where is she? Where is she?
Buti na lang matatag ang pananampalataya nitong si Kuya ba.
Me or Black History Month?
Repeat that question again. You or Black History Month?
Mm-hmm. Which one you choose?
Right now, probably be you.
Si Manong naman ay may malalim na dahilan.
And
so you love your history?
Yes, I do love history. I majored in history.
Oh, period. So why you choosing me over history?
Because I know enough about history, but I don't know enough about you.
Ang sarap mo, Pia.
Mabilis lang gumalaw ang kamay ni Kamata para makatulong sa kapwa.
Galing!
Gusto lang sana magbakasyon ni ate. Hindi na pinabalik ni Rudy.
Magaling kang kupal ka.
Oh, my angel, angel, baby.
Saklap naman ang nangyari kay ate.
Ano naman yung ex ko sa bahay, yung pumunta na naman dito.
Oh shit, not good.
Halaka, bawal yan, Kol.
Ba't yun naman nandito? Ha?
Wala lang.
Bakit?
Walang tanga.
Baka makita ka ng boyfriend mo, nandito ka na naman sa bahay namin, magalit yun.
Pag napanood to ng kanyang jowa, iwan ko na lang.
What did I reply? What a whisper night, what a whisper night, what a whisper night, what a we are the bro, we got the bro, we chicken, what a need I bro. We were rock your.
Harap-harapan na kung kumana tong si Kamata ba.
Wow naman! Wow! Wow!
Napagtripan pa nga ng mga bata.
Siguradong malaki ang discount na ibibigay ni Uncle Rider sa pamasahe.
<laughs> Yeah, boy.
Ano kaya binabalak nitong si Kuya?
Pre.
Sir?
Pa MRT ba to?
Apo, sir.
Sigurado ka?
Apo.
Ayoko nung ano ah.
Apo, sir.
Sigurado ka, pre?
Apo, apo. Makisuyo po yung bayad.
Tangina, inutusan mo pa ako ah.
Sorry na, sir. Thank you po. Kuya, bayad po daw.
Saan daw bababa yun?
Sa Rotonda po.
Rotonda lang daw.
Hindi naman papayag na siya lang yung mapahiya.
So sad. No, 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 go, go. Tagumpay!
Oh no! Dito na pala matatapos ito. Kung nagustuhan mo ay palike naman ako ng video, kamata, dahil napakalaking tulong na nun para sa channel. This is Leon Mata, hanggang dito na lang. Salamat!
Ginagawa mo.